Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataon pong ito, ako'y magtuturo ng isang orasyon na kung saan ito po ay uh, magagamit ninyo pangontra. Pangontra po doon sa mga manggagaway o yung mga mangkukulam, ano, yung gumagawa, mabarang, yung mga ganyan. So, kung halimbawa po ay iniisip nyo na mayroong mga gumagawa sa inyo ng mga ganyang bagay, mga pangkukulam, ay pwede nyo po itong gamitin, ano, upang it makontra kung ano man ang ginagawa nila sa iyo. Gawin lang lamang po ito na mayroong paniniwala at lakas ng loob. Gawin nyo rin po ng tama upang makontra ninyo kung uh, halimbawa uh, sa tingin nyo ay may gumagawang mga ganitong bagay sa, sa inyong sarili o sa inyong pamilya. Okay? Pero bago nyo gamitin o bago nyo gawin ang bagay nito, dapat ay kayo ay marunong mag, uh, magpoder sa inyong sarili. Ano? Bigyan nyo ng proteksyon ng inyong sarili. Pag nakapagpoder na kayo, ay umpisahan nyo na ang pagre-ritual. Okay? So halimbawa nga at meron kayong karamdaman at sa tingin mo ay merong gumagambala sa iyo ng mga mangkukulam, mababarang, ano? Para makontra mo yon ay magdadasal ka ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. At pagkatapos niyan ay isusunod mo na ang orasyon na gagamitin natin na ituturo ko po ngayon. Ano? Tandaan, ano? Gawin, gawin ito na may paniniwala. Ano? Gawin ito na may paniniwala at siguradong makokontra mo kung ano man ang ginagawa ng mangkukulam sa iyo, mga gaway, mababarang, mga manggagawa ng mga <laughs> hindi maganda sa kapwa. Okay? So, ito ang orasyon na iyong uusalin Uusalin mo, halimbawa sa iyong sarili, ano? Uusalin mo sa iyong sarili. Tatlong ulit po ito. Tatlong ulit mong uusalin sa tubig, ano? Kuha isang basong tubig, hindi malamig at hindi po mainit, normal temperature lang po yun. At usalin mo ito sa sarili mo. Sakbad, sakbaad, Maria, agutad. Ano? Tatlong ulit. Then iihip mo doon sa tubig na hawak mo. At saka ito iyong inumin. And then kung ano man yung masakit sa karamdaman mo, sa katawan mo, ano, masakit sa ano, katawan mo, basain mo yung kanang kamay mo at haplusin mo yun. Ano? At kung gusto mo, ulitin mo na naman yung orasyon na binigkas mo at pwede mong iihip habang hini, hinihimas mo kung ano yung masakit sa iyo. At kung halimbawa ikaw ay binarang at may mga sugat sa katawan, ganoon din ang gagawin mo. Bubuhusan mo ng tubig, ganoon din. Makukontra mo kung ano ang ginagawa nila sa iyo. Okay? So halimbawa ay palipad hangin din ito. Makukontra mo din ito sa pamamagitan ng orasyong yan. So gawin lang lamang ng tama at may paniniwala at tandaan, unang-unang gagawin ay mananalig ka sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, sapagkat siya ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang ito'y iyong makontra. Good luck, guys.